Yo, sa mga D-Wire, so may daming nagtatanong sa akin ito sa comment section dati sa mga vlogs ko eh. Hanggang ngayon pala may nagtatanong pa rin. Ano raw ba yung pinakamagandang capacitors para sa midrange? So sa midrange, depende yan kung ano yung specs ng midrange nyo. So ito, meron tayong midrange na common halos na ginagamit sa mga three-way system na pambahay. Dito na lang muna tayo sa pinang-common para ito kasi hindi yung matagal, uh, madalas din tinatanong eh, yung mga midrange na four inches, three inches, tsaka five inches. Meron pa six inches na seal type. Ito gagaya nito, seal type. So yung product pala nito is Tosunra five zero seven M, yung midrange nila na five inches. So ayan, meron tayo iba't ibang capacitors dito na susubukan. Ito yung six point eight M F or U F, microfarad na lang para madali. May nagko-correct kasi sa akin pag sinabi kong U F, kinokorek ko ang M F eh. Eh, ano ba yung nakikita nyo nakasulat na value? Parang U, di ba? <laughs> Pati yung common din na alam nung sa store eh. Kapag sinabi kong microfarad, hindi nila magets eh. So sabi ko yung U F na lang para, ayun, hanggang na-adapt ko na rin. Tapos meron tayong thirty-three. So sayang wala tayong twenty-two. Ayan, dalawang twenty, ah, dalawang thirty-three. thirty-three rin to eh. Pero basta dito na lang muna tayo mag-focus sa common na ginagamit sa mid-range, yung six point eight. Ayan, six point eight to. Ayan. Ayan, ayaw mag-focus yung camera natin. Ayan, six point eight. six point eight, yan. Ito naman thirty-three. Ano, focus eh. Ayan, thirty-three. So, ang una muna nating test na gawin natin, nakarekta tong speaker wire para makita niyo yung magiging cut-off niya. So, mahina lang naman yung amplifier natin, kaya okay lang natin na medyo itodo yung bass niya, tsaka yung volume niya. Wait, kabit lang natin. So, yung music na gagamitin natin, yung Techno Remix na hindi tayo nakaka-copyright. Gas-gas na gas-gas na tong music na sa akin ah. So, nakarekta muna ha. Wala muna tayong mid-range, ah, filter capacitor nilalagay para makita niyo lang yung pagkakaiba. Uh, i-backward nyo na, ah, tawag doon. Ibalikan nyo na lang kapag gusto nyo mapag-compare.
Sa kasalanan. One, two, three, Di nalalayo sa'yo, tunay na mundo. Marami Sa amin nabubuhay ng tulad
So ayan, kapal ang tunog niya. Tsaka palong-palo yung bass niya. Although, hindi naman to bassy talaga itong amplifier na to. So, subukan na natin yung six point eight na madalas pinakang common na nilalagay sa mid-range na klase na ganito. ganito. So, ayan, no, six point eight yung nakaload. Ayan, six point eight. O, ayan.
mo. Makita di
Hindi natin binago yung volume, ha.
sa'yo utang, lubos sa hinala,
Ayan pa rin, oh. So, napakanipis na ng tunog niya. Halos tweeter na. Sayang kung meron pa tayong ibang capacitor. Pero next time uulitin natin. Maglalagay tayo ng iba't ibang capacitor from six point eight, ten U F, ten, twenty-two U F, thirty-three hanggang fifty. So, ito lang kasi ang available na meron tayo eh. So, subukan na natin, naman natin yung thirty-three. Okay, thirty-three M F. Ayan o, thirty-three. Now playing.
Nabuhay na pala.
So, mas litaw na litaw yung pagka mid-range siya dito. Nawala na yung kick ng bass niya na kanina dahil naka, tawag doon, naka full range kumbaga. Ayan. Mas makapal na pero nawala yung bassy sound niya tsaka yung medyo ngongo na tunog niya. So, subukan na naman natin yung dalawang parallel na thirty-three. So, magiging value niya is sixty-six. Okay, naka-parallel yung dalawang thirty-three. sixty-six value in total niya.
Puso'y ngiti at gabing walang hanggan.
Mas kumapal-kapal pa yung tunog niya at medyo may bassy sound na siya. So, pag compare natin na yung nakarekta at saka yung naka, naka sixty-six.
Ano ang tunay ng mundo sa'yo'y pinagkaitan? Pagmamahalan kaibigan, silang ka mang ganyan. Isang bulan sa habang buhay, nasa sa
Nadinig niyo yung pagkakaiba, medyo lumalago yung bass niya kapag nire-rekta ko, no? So, gawin naman natin para makakuha tayo ng medyo mas mababa pang value sa thirty-three. Isi-series naman natin para makakuha tayo ng Ano bang thirty-three divided by two? Basta ganun, parang nasa twelve something lang siya. So, subukan natin. So, yun, naka-series na. So, bakit daw mas bumababa ang value kapag naka-series? Pagmasdan nyo na lang, kinokorek lagi din ako dito eh. Hindi daw dapat ba magiging sixty-six ang value? Hindi. Sa parallel, magiging doble. Pero kapag naka-series, divided by yon. Kahit subukan nyo para malaman nyo. Ayan, susubukan na nga natin para malaman nyo na mas hihina yung, mas ninipis yung tunog niya. So, magiging value na lang niya is twelve point something na lang.
Kasalanan. One, two, three, Di nalalayo sa'yo, tunay na mundo. Marami sa aming.
Ayan. Mas numipis yung tunog niya, pero medyo may pagka midrange pa rin. So, okay pa rin pala yung ten or twelve microfarad pataas para sa mga ganitong klaseng midrange. Pero para sa akin, okay na, swak na swak na yung thirty-three or twenty-two something. Pwede rin. Wala lang tayong twenty-two, pero next time gawa na ulit natin. So yun lang mga ka-D I Y, salamat sa patuloy na pagtutok sa mga bagong viewers. Please subscribe and pakiclick na rin bell button para maging updated kayo sa mga binablog. So salamat!